32 days na lang, Pasko na. Ang tanong, handa na ba ang ating bulsa para sa paghahanda ngayong Noche Buena?
Isang linggo bago pumasok ang Disyembre, ramdam na ng mga mamimili ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin dito sa Santa Maria, Bulacan Public Market. Kung ikaw ay nagbabalak maggulay, asahan na ang pagtaas nito sa mga susunod na araw. Ngayong araw, ang presyo ng bawang ay pumalo na sa 150 per kilo, habang ang sibuyas ay nasa 80 per kilo, kamatis nasa 100 per kilo, bell pepper nasa 30 per kilo, Baguio beans nasa 20 per kilo, patatas nasa 20 per kilo, habang ang sayote ay nasa 20 at ang repolyo ay nasa 20 to 50 per kilo. Sa karne, pumalo na sa 340 ang kilo ng baboy, habang 460 ang baka at 180 sa manok. Isang linggo bago ang Disyembre, inaasahan na magtataas ito hanggang 400 sa baboy, 480 sa baka at 200 naman sa manok. Kung nais mo namang mag-isda ngayong Noche Buena, asahan din ang pagtaas ng presyo ng mga isda. Sa ngayon, ang tilapia ay nasa 130 per kilo, galunggong 200 per kilo, bangus nasa 220 per kilo, hito nasa 150 per kilo, alimango nasa 800 kilo, at hipon nasa 320 to 500 per kilo.
Sa darating po ngayon na Pasko or Noche Buena po, magkano po yung pinaghahandaan yung budget?
Ano yun? Depende kasi lahat ng ano, lahat ng klase, may manok, may liempo, sa handa namin.
Pero estimated nyo po, mga 1,000 mahigit po.
Mga 1,000 mahigit.
Sa 1,000 mahigit po, mga ilang putahe po ang maluluto nyo doon?
Mga 1,500. Maluto. Ano, mga apat.
Apat po.
Mm.
Ikot po ako dyan kanina, sabi po nila, pagpasok daw po ng December, lahat daw po magtataas.
Mahal. Mataas pa. Matataas yun.
So paano po magiging diskarte nyo doon? Mamimili na po ba kayo ahead of time or bago magpasko na po?
Bago magpasko. Makabili kayo mura-mura lang. Pagdating na sa Pasko, mataas pa.
Last year po ba, magkano po naging budget nyo?
Last year, ang budget namin, mga 2,000.
2,000 po.
Ang esensya ng Pasko ay hindi nasusukat sa garbo ng pagdiriwang. Sabi nga nila, anuman ang ating ihain sa hapag ngayong Pasko, mahalaga pa rin na maipagdiwang natin ito ng masaya at puno ng pagmamahal. Ako si Reign Flores, nagbabalita, The APEX.